Eh. Ito eh. Amping lang, basig mga umang ato mapunitan.
Dili.
Ito po ay free, mga mima. Careful lang tayo kasi yung iba ay umang. <laughs> Dili man na makaon, bay. Sige ra tag pamunit kay daghan man gud siya. Kukunin lang natin yun kasi madami siya eh. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung umang. Wait lang ha, pakita ko sa inyo yung umang. Ayan o, umang. Hindi nakakain. Pero may iba kinakain to. Pero ako ayoko, wala akong plano. Ayan, ayan o. Ayan. Good item to, mga mare. <laughs> Ang dami natin nakuha oh. Si Papa. Dami. Pero maputik talaga, ti. Ayan oh.
At nakikita nyo naman yan, ang dami niyan. Wait lang. Kasi lumulubong tayo sa pasak. <laughs> May mga talaba din. O yan, may naapakan tayong tuway. Ay, hindi ko makuha. Ito na lang. Yan, ang dami. Libre na yung ulam. Dami oh. Lalaki. Tinubuan ng talaba. Yan yung kuha namin. Ayan. Uy, yun oh. Marami pa yan, pero doon meron pa doon papasok. Wait lang. Tour ko kayo. Charot tour. Ayaw na lang namin kunin kasi hindi na namin mauubos. Ulamin. Sobrang dami. Ayan oh. Kita nyo yan. Ayan, mga goods yan. Ayan. Ayan. Meron pa dun. Punta natin. Try natin. Dalhin ko kayo dun. Dandahan tayo kasi may mga talaba. Mga maapakan. Wait lang. Ako, lumulubong na tayo. Nakalubog na yung paa. Wait lang, pakita ko sa inyo kung gaano kalubog ah. Yan. Ayun na yung pangalawang block. Puyo eh. Ayan, nakikita nyo naman yan. Sobrang dami. 'Di ba? Yan po yung mga nakakalat dyan. Nakakain po yan. Vanisil po yan. Ewan ko sa Tagalog ano to. Basta nakakain to. Ang dami oh. Wait lang ah. Pakita ko sa inyo. Totoo. Baka sabihin nyo, gino-joke-joke ko lang kayo. Ayan. Legit yan. Ito buhay pa to. Ewan mo. Ayan, buhay. Ayan nga. Legit yan. Yung gumagalaw pa oh. Ayan. Ano. Dami niyan. Ayan. Dami. Wait lang ah. Closer look. Oh, see? Look at that. Ang dami. Ito yan. Oh, nauulam yan. Diba? Ang dami. Ayan, wait lang. Ito yan oh.
Ayan. Buhay. Tapos si Papa di na alam kung kukunin pa niya yan. Kasi ang dami. Iiwan na namin yung iba. So, doon na side may talaba. Pero hindi na kami kukuha ng talaba. Ito na lang kasi ang dami na eh. Ayan yung talaba pero maliliit yan dito. Dito banda maliliit. Doon banda malalaki. Kasi kung pupuntahan pa namin yan doon, ay, hindi na magkakasya sa lagayan. Aray ko. Ingat lang kasi may mga talaba nga sabi ko kanina. Baka makaapak tayo. Pero hindi naman gaano kadaming talaba. Ganun kadami. Sakto lang. Ayun o. Hindi ko na kukunin yung iba dyan kasi madami na kaming nakuha. Kunti na lang yung kukunin ko. Dito libre lang. Sa syudad, aba. Mahal to. At saka malinis to dito ah. Wala akong paglalagyan. Ayan, proceed na tayo sa pangunguha ng tuway. Kasi marami na ako nakuha ganito. Tuway na naman. Oh, ano yun, ma? Tuway. Ay, may nakuha na si Papang tuway. Ayan o, tuway yan. Wait lang, ito. Ito. Tuway din to. Alam ko, ito, binebenta to sa Siargao. Pag napunta kayo ng Siargao, mostly mga turista yung pinagbebentahan. Nasa 10 or 20 yung isang piraso. Depende. Kilaw yung tinatawag, yung ginagawa nila dun. Kinilaw na tuway. So, dito, libre lang. <laughs> Uuwi na kami. Hahayaan na namin yan kasi hindi naman talaga namin kaya yung ubusin, kunin. Literally, hindi namin kaya. Kaya, iwan na namin yan sa mga gustong manguha. Bahala na kayo. Comment na lang kayo kung gusto niyo location. Ayun na, pauwi na kami.
At ayan na nga, may nakita kaming puno ng guyabano. Kaya syempre, hindi na natin ito papalagpasin, mga bi. For the slay ng mga first ang pag-akyat dyan. Charot.
Up. Up. Pauli na mi. Uwi na kami. Ayan, may bitbit. Binitbit ko na yung nakapaa na ako.